House Probe versus Fake News Peddlers. Nagsimula na. Ngayon po yan, Monday, sa mga nagpapalaganap ng kasinungalingan. Binabalaan namin kayo. Yan po ang tinuran ni Congressman Dan Fernandez. And sisiguraduhin natin na may pananagutan, may kalalagyan. Ang una kong na, na kikinikinita dito, sina Jason Sa, sina Maharlika. Oh. Kung merong mga individual na nagsampa ng kaso dito sa mga ito, katulad ni Maharlika, at uh, kung makikita niyo po, mukhang hindi talaga umuusad yung mga kaso na libel na isinampa dito sa mga to. Naku, sigurado sa puntong ito, sa pagkakataong ito, mukhang marami ang matutulad kay Harry Roque na kailangang magtago dahil ipapaaresto ng Kamara. Ang saya, no? Masaya itong balitang ito. Mm. Lason kayo na sumisira sa ating demokrasya. Hindi tayo titigil hanggat mapanagot ang mga nasa likod nito at matiyak na may mga tamang proteksyon ang ating mga kababayan. Freedom daw of expression. Binubusalan daw ng uh, nasa Malacanang. Utos daw ito ng nasa Malacanang. Hmm. Yan. Yan yung malala eh. Ano ho, na ang pinakarason nyo na naman ay uh, freedom of expression. Mawawala daw yung ating kalayaan na yon dahil nga sa isasagawang investigasyon na ito. Lahat po tayo ay may kalayaan. Totoo yon. Pero ang mga walang kalayaan talaga na magpahayag ay yung mga salaula. <laughs> Yung mga taong mulat sapul ay kilala na na nagpapakalat ng fake news para sirain ang kalaban, para sirain ang ibang tao. Yun yung masaklap. Hmm. Yun yung malala kasi na nangyayari. Nakita ko tong picture na ito. Um, mula sa There's the Rub na, na page. Fake News Peddlers. At marami pa pong iba. Hindi lang itong group, grupong ito. Pero nakakatuwa lang ano ho, at talagang nasa unahan ito si Mister Jason sa. Alright, masaya ang mangyayaring ito. Kaya hinimok netong si o netong mga kongresista ang publiko na maging mapanuri sa mga impormasyon at makibahagi laban naman sa fake news. Ang laban na ito ay, ay, ay laban ng bawat Filipino na naghahanap ng katotohanan. Hindi tayo titigil hanggat hindi matiyak or hanggat matiyak ang proteksyon ng ating mga kababayan. Nagsimula na po. Sino po kaya ang unang Uh, mapapa-aresto, masa-cite in contempt. <laughs> Ayan, magngangak-ngak na naman po itong mga D D S dahil dito sa gagawin ito ng, ng Quadcom, kung parte pa ito ng Quad Committee. Anyway, magandang balita. Subaybayan, panuorin po natin ang gagawing investigasyon ng Kamara tungkol sa mga fake news peddlers nga. Sino kaya ang unang ipatatawag? Sino kaya ang unang magtatago? At sino kaya, ulitin ko, ang unang masasite in contempt? Good luck!